Ito na ang itsura ng aircon namin after ng ilang buwan pag-uulan. Hello, hello mga mi, magandang araw. Maulang araw nga pala sa inyo. O, kahit maulan dito sa amin ay hindi ako nagpatinag na magpalinis ng aircon at ng washing machine. Dahil nga Friday pa lang eh nagpa-schedule na ako ng maglilinis dito. Actually, dapat Monday sila maglilinis pero meron daw kasing emergency si kuya kaya ang nangyari ngayong araw na lang natuloy yung paglilinis nila. Sobrang dumi nga ng dalawang aircon namin dahil ito ay halos araw-araw ginagamit sa office ng asawa ko at yung isa naman ay sa bedroom namin. Totoo lang, noon ko pa talaga gustong magpalinis pero panay kasi yung ulan, pero this time hindi na talaga ako nagpatinag. Sa CR na nga yan <laughs> sila naglinis. Mabuti na lang at maluwang-luwang yung CR namin. Bilis lang din sila halos kumilos dyan kasi sanay na sanay na sila. So, ang ginawa nila, inuna nila yung isang aircon na para sa office ng asawa ko at yung sinunod naman nila yung para naman sa bedroom namin. May gusto nga si kuyang kalisin dyan pero hindi na daw kaya ng tornilyo dahil unang-una yung tornilyo ay makalawang na, pangalawa ay nag-flat na or wala nang pagkakapitan yung screwdriver. Kanina ngang 10 a.m. ay nag-message ako sa kanila na wag na sanang tumuloy kasi maulan or malakas yung ulan dito sa amin. Pero nung nabasa daw kasi nila yung message ko ay on the way na sila or malapit na sila dito sa amin kaya tinuloy na nga. At ang naisip ko nga dito na nga lang sa CR kasi kahit papano medyo malaki-laki naman yung space. At hindi na rin nagtagal, natapos na rin yung pangalawang aircon. Dalawa lang naman yung aircon namin dito sa bahay. And kinabit na lang din nila. Medyo ano nga ako ngayon dahil kulang pala ako na sa equipment dahil wala nga akong nabiling masking tape para dyan. Suggestion naman kayo ng pwedeng pandikit dito sa aircon namin na hindi agad natutuklap. Malaki kasi yung butas ng aircon namin dahil built-in na siya nung nilipatan namin to. So, ganito na talaga yung itsura niya. Malaki yung butas. Wala kaming choice kundi takpan siya ng insulation at saka yung pandikit or parang wallpaper. Nung makabit na nila lahat ng aircon ay sinimulan na rin kagad nila itong top load na washing machine namin. Noon ko pa rin to gustong magpalinis o palinisan. Kaso, ayun nga, budget, wala. Kasi medyo, <laughs> budget wala. <laughs> Mahal kasi din talaga yung maintenance nito. 1,800 kasi yung singil sa amin sa pagpapalinis nito. Medyo mabusisi at mahirap daw kasi talaga ang paglilinis ng washing machine, lalo na itong automatic.
At yung sa amin nga dyan, or itong gamit namin na washing machine is hindi na daw nila maangat gawa ng na-stuck na daw yung mga tornilyo sa loob. Hindi na nga daw nila yan pinilit na tanggalin pa kasi baka masira lang. Story, kasi itong washing machine last year, doon pa kami nakatira sa nirerentahan namin. Nasa labas kasi to, unexposed sa tubig, kaya siguro nagkaganyan. Anyways, nung natapos nga sila dyan, itinry ko na rin na maglaba or magsalang ng tatlong tuwalya. So far, gumana naman na. <laughs> Gumana na. <laughs> Okay naman yung quality sa akin. So hanggang dito na lang. Bye po. Salamat. Ingat po ang lahat sa bagyo.